Si Mark Chavez ay nag-undergo po siya ng medication sa baga. So natapos na po niya yung gamutan sa baga. So pero kailangan ni Mark na palakasin ang kanyang katawan at uh, uh, kailangan niya ng tamang nutrisyon, mga multivitamins and minerals na kailangan para siya ay lumakas. Kaya siguro Mark, kailangan mong ano mag-take ng ano ng uh, uh, complete vitamins and minerals, probiotic, prebiotic, uh, tapos uh, enzyme, mga sustansya na kailangan ng katawan mo para ikaw ay makabalik sa dati mong rutina. So kailangan yung tamang ano, yung proper nutrition. Kaya kailangan mong ano, kumain ng sapat, tapos uminom ng mga uh, supplement o mga vitamins and minerals na makakatulong sa iyo. At uh, kumain din ng maayos. So yung nireseta ng doktor, tuloy-tuloy lang yon. So kailangan mo lang ng tamang nutrisyon pa. Yung uh, karagdagang mga uh, multivitamins and minerals na makakatulong sa iyo. So kumain ng tama, iwasan yung pagpupuyat, tapos uh, uminom ng uh, sapat na dami ng tubig. Pwede rin si Mark magpa, ano, magpa-araw pag uh, umaga. Malaking tulong po yun. So pag ma-i-supply po natin yung tamang nutrisyon, mga vitamins and minerals na kailangan niya, enzyme, probiotic, prebiotic, so lalakas po ang kanyang immune system. Pag lumakas na ang kanyang immune cells, yung mga kakulangan sa kanyang katawan, uh, babalik po yan sa normal. So sana po ma matulungan natin, ano, magawa natin ng paraan na ma-supply kay Mark yung mga kailangan niyang gamot o mga mga vitamins and minerals na kailangan, yung sapat na nutrients maibigay natin kay Mark para siya ay lumakas at bumalik sa dati niyang pangangatawan. Uh, merong isang uh, gamot na makatutulong, yun po ay uh, galing yun sa Switzerland. Complete ano na siya, complete uh, package na siya, may cell nutrition, uh, cell mineral, uh, tapos yung sapat na oksiheno, oxygen ng katawan natin, maisusupply po yun. So pag nakumpleto po natin yon ay uh, malaking tulong po yun kasi Kadalasan naman po kaya tayo nagkakaroon ng sakit ay kakulangan din po yan ng nutrisyon, ah, toxicity, ah, nakukuha po natin sa kapaligiran saka sa pagkain, saka yung kakulangan ng tamang nutrisyon, yung tamang sustansya, ah, nutritional imbalance. Pag yan po ay ah, maraming ano, kulangan sa ating katawan, doon po tayo nagkakasakit. So, nararamdaman po natin yan paunti-unti hanggang sa humina yung katawan natin. Pero pag na-supply po natin yung tamang nutrisyon, so bumabalik naman po sa normal. So, nagiging maayos naman yung pangangatawan. So, yun lang, Mark, ang kailangan mo. So, sana ah, medyo gumanda pa yung ano mo, yung kalusugan mo. Sa bagay, bata ka pa naman. So, matutulungan pa natin yan na lumakas yung iyong pangangatawan. Gumanda pa yung iyong kalusugan.